Day, mao na din eh ang mga pangalan day sa akoang napilian sa ato ang free rebond. So bali forty day kabuk tawo day ang ako ang gipili ani. Ug kamo na say bahalag pangita sa inyong mga ngalan diha. Sa forty kabuk tawo day nga ako ang gipangsulat dira day o sa ako ang gipampili day, so isa ra jud ka buok ang pwede nato mabunutan ana. Mao na pasortihay ra jud ni siya day no, please lang. Og sa wala day nabunutan karong bulana day no, so napatay next bulan. Mag-announce ra ko next month day kung pila na sad ka buok ang ako ang i-free rebond ana. Kay ang gusto man gud ako day no isubay-ubay diri ang ako ang matagan og free rebond. Kay lagi daghan man kay nangandoy gud nga mga piling gwapa gud nga mariban man gud ang ilang mga buhok no. Mao na tagaan jud ako nag-chance ng mga piling gwapa diri sa Iligan City oy. Anyway, ang schedule day sa akoang free rebond day no is Sabado na, so September twenty na siya. Muna good luck sa tanang mga piling gwapa diri sa Iligan City no. Ug ayaw mo kaguol day no day kay every month na ta naay free rebond. Kung dili magali swerte karon sa inyuha nga bulan day, malay ninyo day sunod bulan inyuha ng swerte. Kay basta manggol mga inani day no day is paswerte ay ra jud ni siya day no, please lang. Ug para sa isa mo sa makapil sa ato ang free rebond, ang buhaton ninyo is mag-follow ra mo sa kuha ug mag-share sa akoang mga videos. Ug mao ra ito no, bye mo oy.